Magandang umaga, mga kapatid. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa huling makapangyarihang panalangin na ginawa ni Pope Francis sa kanyang Urbi et Orbi na basbas bago siya pumanaw, kaya manatili hanggang sa wakas upang maranasan ang tunay na kapayapaan at lakas na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. Bago ka magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa Panalangin na may Layunin at i-click ang bell icon upang matanggap ang lahat ng mga panalangin na magpapalaki sa iyong pananampalataya. Ipikit mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at ihanda ang iyong puso para sa presensya ng Diyos. Si Kristo ay nabuhay. Hallelujah! Isang paalala na ang kanyang tagumpay laban sa kamatayan ay nagbibigay sa atin ng bagong pag-asa. Mga kapatid, maligayang Pasko ng Pagkabuhay. Ito ang pambungad na boses ni Pope Francis sa St. Peter's Square habang niyayakap niya ang buong mundo sa kanyang pagpapala. Ngayon ang Hallelujah ay umaawit sa puso ng bawat mananampalataya na dumadaloy mula sa mga labi hanggang sa puso, isang himig na nagdudulot ng mga luha ng kagalakan at pag-asa. Sa gitna ng ating mga takot at pagkabalisa, ang paalala na huwag matakot, magiging mabisa, dahil ang ating Panginoon ang ating lakas at kanlungan. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang tunay na kapayapaan dahil hindi posible ang kapayapaan kung walang tunay na disarmament, sabi ni Pope Francis. Idinadalangin namin ang lahat ng pinuno ng mundo. Gabayan sila na huwag magpadala sa takot, ngunit gamitin ang kanilang kapangyarihan upang tulungan ang mga nagdurusa. Dumaloy nawa ang iyong mga pagpapala sa bawat pamilyang nagugutom, sa bawat komunidad na biktima ng digmaan, at sa bawat tahanan na pilit na pinagtataguan dahil sa karahasan.
Diyos namin, ituwid ang landas ng mga may kapangyarihan upang ang kanilang mga puso ay mapuno ng habag, tulong at pagkakaisa. Makapangyarihang Ama, tanggapin ang mga umiiyak, pagalingin ang kanilang mga sugat, at bigyan sila ng bagong pag-asa. Bigyan mo ng ginhawa ang mga may sakit at ang mga nagdurusa dahil sa kahirapan. Iparamdam mo sa kanila na hindi sila nag-iisa sa kanilang pinagdadaanan. Punuin ng lakas ang mahihina at baguhin ang kanilang pananampalataya sa gitna ng kadiliman. Ihanda ang aming mga kamay at puso upang maging instrumento ng iyong awa at pangangalaga sa aming kapwa. Isaalang-alang mo kaming mga saksi ng iyong kabutihan na ang mga buhay ay sumasalamin sa iyong pag-ibig at awa. Ngayon ay ipinapahayag namin, kami ay malakas, sapagkat Ikaw, Panginoon, ang aming lakas. Kami ay pinagpala dahil lumalakad kami sa liwanag ng iyong pagkabuhay na mag-uli. Kami ay ligtas, sapagkat kami ay nananahan sa lilim ng iyong mga pakpak. Amen. Kung ang panalangin ito mula kay Pope Francis ay nagbigay sa iyo ng lakas at pag-asa, magkomento. Amen. Pagpalain ako ni Hesukristo. Anadhudian. Huwag kalimutang ibahagi sa iyong mga mahal sa buhay at muling mag-subscribe sa panalangin na may layunin para makatanggap ng mas makapangyarihang panalangin araw-araw. Maraming salamat at pagpalain ka ng Diyos sa bawat hakbang ng iyong buhay.